Sarap ng ano ng <laughs> pusa.
Talaga naman to. Baba!
<laughs> Nangunguha eh. <laughs> Nagugutom.
Nakakain lang yun.
Kakakain mo lang. <laughs>
Nakakain lang yun eh. Binigyan ko yan ng manok tsaka ano.
Oh, manok pa yung ulam niya.
Ayun oh, binigyan ko niya no. Ay, hindi ako makain ng balon-balunan. Binigay ko sa kanya.
<laughs> Ayan oh, <laughs> kulang pa yung ano niya.
Goodbye.
<laughs> Alina, baba na. Nakulangan ka pa eh. Ganap ngayon. <laughs>
Isa akin na yan, oh. Ito na oh.
Sarap ng sandal ng isa kong anak oh. <laughs> Habang naghalo-halo.
Isa akin na. Isa,
<laughs>
Ayan.
Ito isda oh. Lalagyan.
Pinagsaluhan yung pagkain namin, oh. Nak.
At
Hindi pa ako naliligo.
<laughs> Sige lang.
pagdating ng hapon, kape.
<laughs> Ah,
Isa, huwag kang kape ng kape. Bawal.
pinagsabay mo yung pag-aaral mo at saka trabaho mo.
Gatas yun, te.
Hindi ka ba nahihirapan?
Buti na lang kumita ka.
<laughs>
Ng kape.
Nak?
Kain muna ako, ma.
<laughs> Mamaya muna guys. Kain muna yung anak ko.
Nanay ng ice.
Saysay.
Soy soy.
Soy soy no.
Soy soy.
Yan talaga mga alaga ko eh. Gaga, saysay, soy soy.
Saysay. Soy soy.
Pudding.
Saysay, soy soy, pudding.
Pudding. Pudding.
<laughs> Say, say.
Pochi.
Pochi. Ba't mga ganun bigay mong pangalan?
<laughs>
Si Squishy lang mamahalin eh. <laughs>
Fish.
Ayun na.
Wala nga si Squishy. Ano pala si Squishy? Nakakulong.
Wala, kinulong ko, makulit yun.
Makulit yun eh.
Sniper din yun eh. Mana dito oh. Mana dyan.
Sniper <laughs> Ay, buntis na naman yari.
Buntis na naman yun, oh.
<laughs>
Tama na, Natoy. Tama na. Masyado ka ng ano.
Ano to, buntis to?
Buntis.
Aga, buntis na. Baka may ano na to, solo ano na.
Mas maganda talaga yung walang halo na kulay.
Buntis na.
Pusa, ano?
Mm. Yung pure ba? Ano siya?
Gusto mo may lahi Persian?
Ayoko, hindi pang daga yun.
<laughs>
Hindi panlaban sa
<laughs>
Si Sir Manares kasi merong pusa pinamimigay niya.
daga.
Puti?
Hindi pa, ayoko, hindi panlaban sa daga yun.
Persian.
Alam mo naman pang
Alaga lang.
Social yan, Persian.
Persian. Kaso yung tatay niya askal.
Mamahalin.
<laughs> Askal.
<laughs> Mamahalin yung Persian.
half-breed.
Oo. Half breed.
Subukan mo nga, baka maganda din yun.
All white yun.
Well wife.
Hindi naman mabebenta yun.
Si Sir. Si Ate Rona nga, inaantay niya nga na ibigay ni Sir Manares eh.
May langka pa pala to kaya masarap.
Mm.
Isa na lang, tapos maliligo na, papasok pa ako.
Sabi ko,
Ang oras na.
wala na pa.
Traffic pa naman minsan. Hindi ako nakikipaggitgitan sa daan. Mahirap makipaggitgitan.
Sabi ko kay Sir Manares kung available pa yung pusa niya.
Tama na, hindi na nga tayo kaibigan na nga kaya mag-alaga ng pusa eh.
Persian yun, be.
Kahit na, kung person siya, kung araw-araw lang naman siya nakakulong.
<laughs>
<laughs>
Ayoko nung ganun. Kasi kawawa ang pusa kapag nakakulong, hindi na nga naalagaan.
Nakulong.
Hindi pa sila makadiskarte ng pagkain nila.
Nakakulong pa. Pagkain nila.
Eh tayo, busy tayo dito eh.
Busy rin yung pusa.
Kasi sanay yun, ang pagkain nun, ano eh.
Cat food.
Oh, cat food.
Tapos social pa.
Mm. Parang hindi yan kumakain.
Wala na nga budget.
Si Squishy, pinakain na lang ng ano yan. Tama na 100 na gastos sa kanya ng wet food.
Ano, pag may pera, kahit yung ano, masanay sila sa ano, pag gutom na gutom na yun, kahit ano kakainin yan. Yung ano talaga, cat food talaga na hindi wet food ah, yung ano lang.
Cat food. Meron nga. Meron nga. Ganyan lang kaliit doon, no? 20 pesos. Madami na.
'Di ba? Yung maliliit para hindi sila mahirapan kumain ng mga tira-tira.
Hindi ako makabili-bili. Hindi ako makabili-bili.
Kawawa naman.
May yelo pa ba doon?
Oo.
Ay, wala na.
Ano?
Sinalin ko na sa akin. Lobot kasi sila.
Tinatanaw pa ako.
Ay, papakin mo na lang.
Hindi pwede yun.
5 piso, bili kita ng yelo doon.
Pwede
Tingin. O, dali, 5 lang. Ikaw, Jessa, o, ganyan.
Eh?
Saan ba si Dad?
Magdadama yung tawagin mo, da. 5 bili tayo para ma-absan na yung tawag si ano.
Tapos maliligo na kasi ako.
Sabi niya,
Anong oras na oh?
Da, tawagin mo, tawagin mo.
bibili ka dito, Yeli.
Isali ko nga to si Kuya Mulong sa vlog ko.
O, yan, ulong, magbanyan ka dyan.
Yan, 10 piso, 20 pa yan.
<laughs>
10 piso lang.
₱10 lang daw pero hindi makalakad, walang 10.
Paano mo? Nakamo ng ano, gatas na may yelo.
Hindi. Gatas. Gatas, sino natin gatas?
Mangutang sa kanila.
<laughs> Init na masyado.
Hindi. Talaga. Tapos wala pang mga yelo.
Maliligo na ako, papasok pa ako sa work.
Ay, tignan mo to, ano,
Sakto lang yan. Kailangan, ano, mga 2,
30.
hindi nga, kaya nga 2:25 eh, or 2:20.
Che! Che!
2:20 or 2:25, ganyan. Kasi dapat alas 3 nasa biyahe na ako. Kahit abutin ako ng 30 minutes sa daan, may allowance pa akong 30 minutes. Eh, pagpasok sa work, bibihis pa ako, mag-aayos pa ako.
Ayan ang mama mo naglaba, oh.
Thank you very much.
Sa work, papasok ka sa work ngayon na, ngayon? Wala palang pasok ngayon sa school, no?
Wala. Sa work. Ang school dapat, eh mainit naman. Suspended. Laking bagay nga sa mga ano yan eh. Sa mga kereka, no, sa mga working student.
Oo.
Kasi ang lalayo ng school. Tapos, isang subject lang. NSTP lang.
Tuwing Sabado naman talaga yung NSTP.
Mm. May NSTP din sila.
Kahit sa amin dati, tuwing Sabado talaga ang NSTP.
Anong NSTP nila po? Formation? Pang sundalo? O planting-planting?
Hindi ko na tanong na. Ang sa inyo, anong sa inyo?
Kasi yung iba, pang sundalo.
Pang sundalo.
Pinagpo-push up kami, pinag ano kami, pinagpo-formate, binibilad sa arawan.
<laughs> Sa amin dati planting.
'Di ba? Sa kanila paano lang ma, planting lang, yung
Mm. Mm.
Nung Christmas, nagbigay sila ng regalo sa mga ano.
community service. Oo, nung Christmas namigay kami ng regalo.
Siya yung gumawa ng edit ng ano.
Blinag ko yun eh. Ako yung nag-edit ng vlog.
Sama mo yun sa ano mo, be, yung vlog mo na yun.
Tapos na, na-post ko na yung dati pa.
Oh, nakita ko yun.
Kaso ano yung may
Yung nag-Christmas party kayo?
Christmas party ng mga ano bata.
Mm.
Kami namigay.
Saan kayo nun?
Wala nga kami nakain nun ni Candy, wala.
<laughs> Saan kayo nun?
Ang laki ng gastos.
Nag-ano?
Sa mga covered court na malapit sa school, yun ang una naming pinipriority.
Oh, nakita ko yun.
Santa Lucia.
Maraming mga bata, binibigyan niyo ng pagkain.
Yung school namin, kung anong mga barangay nakapaligid doon, yun ang unang inaano, pinipriority na mabigyan. Meron pa kami school supplies.
Mm.
Nagbayad na ako. Graduation fee sa NSTP, pati pang bayad sa.
Ayan na yung yellow.
Tatlong baso laman yan.
<laughs>
Oo, ano yan.
Tatlong baso
O, di ba?
Ayan na yung
laman. Ba't ikaw kukuha?
Sabi ko sa iyo eh.
Hindi naman sa'yo pera. Abot.
<laughs>
Oh, ano.
Ayan na yung yellow. Thank you.
At, no, baka ano. Si Jess!
Urong-urong mo yun doon, baka
Si
Ayan na yung
maano.
Jess!
yellow.
Baka gusto mo ng ano, kumuha ka na kasi alam mo na mabilis tong matunaw.
Oh, mabilis nga tumatunaw to ah.
Usog, usog. Lagyan mo konti, be, usog mo sa konti kasi maano na, no, malambot lang yung lalagyan niya. Pang yelo lang.
Ayaw niya na.
Ayan na, may yellow na oh.
Okay na ako.
Liit, maliit pa naman tong yellow na to.
Madagdagan mo.
<laughs>
Ma, dagdagan mo pa.
Oo, sige.
Mamaya na natin yan.
Kasi pag dito, ano, okay na yan?
Hindi, dadagdagan niya pa yan.
O, dagdagan mo.
Oh, sige, kunin mo na to. Okay na to.
Lagyan natin dito para maano yun eh. Kasi pag nandito, hindi, ano siya, hindi masyado kasi nakakulob.
Tunaw din naman yan dyan. Okay, never put it on. We said forever that
<clears throat>
first yun eh. Yung kay Kat Melendez.
Maganda din yung gamit mo na. Okay, that's all muna. And
Tumigil kasi ako mag ano, tumigil ako mag-pills. Namaga yung mukha ko eh. Namaga. As in, lumobo yung dito ko. Tapos, dumami yung pimples ko.
ano yun? Reactions yun yung pag, ano mo, take, oh, yung reactions ng hormones.
Hormone. Namaga talaga siya, manas. Etong side ata yun.
Ending na ng vlog ko. Thank you for watching. Love you all. God bless us. Mwah. Bye.
Ay, nako.